May nabalitaan nga kami na libre daw ang pogi sa Jollibee ng Calauag.
Kaya agad-agad naman kaming pumunta.
Sigurado nga daw si Mister na makakalibre kami sa Jollibee ng Calauag.
Ang sabi ko nga sa kanya, hindi mo naman kalibel si Padi. Kaya hindi tayo sigurado kung tayo makakalibre. At sinabi ko nga sa mga bata na pupunta tayo ng Jollibee at tuwan-tuwa naman dahil matagal na nilang nire-request na pumunta kami sa Jollibee.
Dahil budget lang ang pera at hindi naman tayo mayaman,
Si Madam Kisa lang ang ating kasama at si Baby Matthew. At pagkapasok nga namin, tuwang-tuwa nga ako kasi nakita ko si ate na guard na buntis. Shout out po sa'yo ate, God bless.
Pagkapasok nga namin, kakaun Pagkapasok nga namin, sinabi namin kay Mister na itry na at baka kami makalibre.
Medyo nahihiya-hiya pa nga siya ng time na yan. At teka lang, at susubukan nga daw niya kung makakalibre. Kaso lang hindi siya pinupuntahan ng nasa counter.
Eh kasi naman, mali naman pala ang napilahan.
Napagdesisyonan nga namin na si Kisa na lang ang pumila at mag-order dahil hindi namin alam
kung uobra ba ang kapugian ng aking mister.
Saka na lang daw namin itry. Kasama namin si Padi at sigurado naman talagang makakalibre.
At sakto namang may decor sa Jollibee at napakaganda naman talaga ng mga lobo at talaga nag enjoy ang mga bata.
Balita ko, libre daw ang pogi dito.
Kaya nga eh. Kaya pala hindi ako pinagbayad dun sa ano, sa cashier. Libre pala yung pogi. Joke lang. Baka naman, Sir Jonas, hindi kami nakalibre. Ni hindi gumana yung aking kapugian. Paano kaya yun? Shout out sa'yo, Sir Jonas.
At dumating na nga ang aming order at kami kakain na. Alauna na nga ng hapon at talagang kumakalam na ang aking sikmura. Ay nagwawala na ata ang aking mga alaga. Kung nakakapagsalita ay ako'y namura na.
Bago nga kami kumain ng tuluyan ay nagkauntian pa kami ng sweet-sweetan. Nahihiya pa nga ako at baka meron sa aming nakatingin. Pero sabi naman ni Mister, okay lang yan at masasanay ka rin. Sana ma-visit nyo rin po ang aming YouTube channel, Celebrity Agips Vlog. Yun lang mga Agips. Thank you for watching. Sa susunod po ulit. Bye-bye!